Dapat ba alam nyo kung saan yung location ng ating mga fire hose cabinet? Dapat ba alam? Hindi. Dapat alam. Dapat alam nyo kasi mga roving kayo, hindi pwedeng hindi. Whatever happens dito sa property natin, tayo yung first responder. Tayo yung kauna-unahang re-responde pag mayroong nangyari. Ngayon, kung hindi nyo alam kung nasaan yung location ng ating fire hose cabinet, anong gagawin nyo ngayon? Paano nyo i-guide si B F P? Paano din kayo re-responde? Kasi hindi nyo alam kung nasaan yung location ng ating mga fire hose cabinet. Mahalaga bang alam nyo? Dapat. Dapat alam natin. Kasi tayo yung pinaka-first responder dito sa property at tayo yung una-unang taong re-responde. Tinagalog ko lang. Mahalaga din ba dapat na alam ninyo kung saan yung location ng ating mga fire hydrant? Yung ating wet pipe, tsaka yung ating dry, ano, dry, uh, stand pipe? Dapat alam nyo rin yun. No? Kaya natin ito pinag-uusapan ngayon bago kayo magsiuwian kasi marami sa inyo yung hindi nakakaalam niyan. Tama ba? Ha?
Yes, sir.
Ngayon sabihin nyo sa mga kasama nyo, dapat kabisado nila yon. Anong silbi ng E R T natin kung hindi nyo alam kung nasaan yung mga location na yan? Basic na basic lang to. Kailangan alam ng bawat isa sa atin nang sa ganon, alam nyo kung ano yung mga gagawin ninyo. Tama ba hindi?
Tama, sir. Dapat.
O, dapat pauwi na kayo. Kaya paano kayo uuwi? Eh, kailan pa natin mag-usap? Tama ba? Simple lang naman to eh. Tama to hindi? So ngayon alam nyo na.
Sir, dapat alam lahat, sir.
Dapat alam lahat. Alam dapat kung saan yung location ng fire hose cabinet. Alam yung location ng fire hydrant natin. Alam kung saan yung uh, uh, mag-i-standby yung sasakyan ng B F P. Di ba? Alam nyo dapat yung mga location na napaka-basic lang. Alam nyo din dapat yung location ng ating ano, fireman's cabinet. Dapat alam nyo to. Tama hindi?
Tama, sir.
Ang tigit sa lahat, alam nyo din dapat kung paano gumamit ng fire hose. Ang tanong, alam nyo ba? Alam dapat. Kaya nga tayo nagpa-practice, kaya nga mayroon tayong E C B E running, mayroon din tayong ano? Ha?
Uh, drill.
Mayroon din tayong ano?
Fire drill. Fire drill.
Wet pie, uh, ano, wet drill. Meron din tayong wet drill para may practice kayo kung paano kayo humawak ng fire hose. Paano nyo i-execute yung tamang paggamit ng fire hose, tsaka yung tamang ano, pagsuot ng E C B E.
Also, I C B.
Kaya natin pinapractice yan. Dapat ilang minuto? Yung pinakamabilis dapat one minute. Matagal na yun yung two minutes. Tama ba? So I hope na magiging okay tayo, men, ha? Praktisin natin yon, aralin pa natin kung ano yung dapat natin gawin. And of course, alam nyo ulit yung location ng ating mga ano? Ano nga, Dong?
Fire hose cabinet.
Fire hose cabinet. Tsaka ano pa?
Fire hydrant.
Fire hydrant. Gets?
Yes, sir.
Clear?
Yes, sir.
O, so maliwanag tayo dyan, ha? Hindi ko na uulitin yan.